Alam mo na ba na pwede kang kumita sa pagpo-post lang ng video dito sa TikTok? So kung gusto mo malaman kung paano, patapusin mo yung video na to kasi I'm sure marami kang matutunan dito at pwede mo nang i-apply agad para kumita ka sa TikTok sa pagpo-post lang ng video. So kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. So paano ba talaga kumita sa TikTok by posting a video? Actually, dapat isa kang TEMU influencer. Kasi as influencer sa TEMU, pag-post mo lang ng video sa TikTok, once qualify ka na as influencer, is babayaran ka ng cash at saka credit. Okay? So, paano ba talaga? So, at first, dapat mag-register tayo as an affiliate dito sa TEMU. So, paano ba? It's totally free. Okay? So, ang kailangan mo lang gawin is i-click mo yung link sa description box below. So, once na-click mo yung link, mag-register ka. Okay? I-download mo yung app. So, once na-open mo na yung app, ang gagawin mo una is i-click mo yung, um, browser, okay? Search browser sa TEMU, tapos i-type mo affiliate. Tapos, click mo enter. Kasi pupunta ka sa affiliate dashboard. Now, as TEMU influencer naman, ano ba yung qualification dito? So, dapat meron kang three thousand followers sa TikTok or more. Okay? So, let's say meron kang three thousand followers or more sa TikTok, ano ba yung dapat mong gawin? So, pumunta ka sa icon na influencer, okay? Tapos, i-follow mo lang yung mga guidelines dyan kung paano i-submit or mag-apply regarding as TEMU influencer. Pero, ano ba yung makukuha mo dito as TEMU influencer? So, once na-qualify ka, meron ka makukuha na up to six thousand plus na credit. Okay? Mapupunta yan sa credit balance mo na kung saan pwede mo itong gamitin, bilhin ng mga items dyan, okay? Para i-promote sa mga social media platform, especially sa TikTok. Okay? Tapos, meron ka pang thirty percent commission. Okay? Sa lahat ng products na nabenta mo. At meron ka naman one hundred pesos every time na mapa-download yung mga na-refer mo na mga friends mo. Okay? So, let us say na submit mo na. Okay? Tapos, within a day, let us say na qualify ka na. Okay? So, ano yung next na dapat mong gawin? So, pumunta ka sa influencer, tapos tignan mo yan yung mga campaigns. Okay? So, every campaign, meron dyang different, okay, na guidelines. I-follow mo lang, okay? So, tapos, kung makita mo dito, Let us say, uh, third post mo na, okay, dito sa TikTok, okay? Tapos, uh, okay na submit mo sa Temu, tapos nag-okay yung Temu, okay, so regarding sa post mo. So, bibigyan ki-, bibigyan ka, so by example, in my case, bibigyan ako ng worth seven hundred plus, okay? seven hundred na cash at saka seven hundred na credit by posting three videos, okay? So, yan lang guys. Pero if ever na meron ka pang katanungan regarding sa Temu Influencer, just comment down below para masagot natin. Pero kung excited ka na maging part sa Temu Influencer at saka kumita by posting video sa TikTok, i-follow mo na yung video na to para maging influencer ka na. So it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.